titingnan rin natin kung makakalusot tayo sa checkpoint so tara, biyahe na wala naman check punta yes. o, siguro gareto na kami doon wala naman nag check kung wala yung mga nag check check doon po no, no, hey, medical po ramping this way baka bumulas yung malikot medyo matarik lang mga pogi o pero teklik lang muna tignan yung gilid <laughs> harap ka manok ha ano <laughs> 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 oh, <laughs> yun tsunami So, dinin At kaya, ayun, kaya sa kaya, ayun, kaya sa kanya. mga yan. Bukas may breakfast pa. What's up mga kapugi? poogie Pooogie is here! Biyay tayo ngayon. Papunta ng Kalatagan. Tapos kinabukasan na Tagaytay. Birthday kasi natin bukas. So, tayo celebrate ng birthday ko. <laughs> Na dalawang araw lang kami doon tapos uwi na rin. Titingnan rin natin kung makakalusot tayo sa checkpoint. Kasi sabi may checkpoint daw sa Kalatagan pero legit naman tong byahe natin. May dala tayong mga dokumento. Kumuha rin ako ng certificate din ulit. Ah, ay parang uh, travel pass na hindi ako naging PUI at PUM. So tara. Byahe na. I don't slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake is If you wanna play tough and wanna hate this, I'm always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I. so instinctive and so passionate every word i move so descriptive like an adjective i gotta vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks, isn't that spittin' slow, spittin' fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're with my time, you're delirious Mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to Make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams, and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead, I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they so remarkable thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient. <inaudible> Nasa ato na kami mga kapogi ng ano no ng kalatagan. Eh, expected namin ni checkpoint pero wala pa namang ng checkpoint -check Pero ay lang. Bigit naman nga yung biyahe natin, may tira tayong mga dokumento. O siguro diretso na kami doon. Wala naman nagte-check. Ah, ito na pa. Ito <laughs> so, pala yung mga nagte-checkpoint. So dito tayo. Kasi Antonio po? Si medical po. Meron po. Meron po. sa Antonio po? Ayan. Okay na ho? Okay. So, na mga kapogi, no? Hindi na natin nilabas yung medical certificate natin na may logbook dun si ate na nando yung pangalan namin so hindi niya na hindi nyo yung medical certificate natin nga pala mga kapuagin o kapag pupunta kayo dito sa mga beach dito sa kalatagan kausapin nyo yung resort okay lang magpa kayo sa resort tapos yung mga taga resort ah uh, kakausapin naman nila yung mga nandiyan sa boundary sa mga safe point para makapuhay kayo na ito yung papasok kasi dito sa, ka uh, sa Castle Antonio hindi nga na kami ng certificate dun Pinag-send na kami ng picture Pinicture na namin yung medical certificate namin At okay naman sa kanila kaya Pagdating namin dyan, para dire-direct na lang daw So yun lang ang mga requirements mga kapuli no? So yun uh, na no Glamping, this way Saan? Dadaan tayo dito, hala dito ipito pet mo Ayun, na malayo yan Kaya ko naman yan direct, patag naman yan So dito tayo mga kapuli Dadaan kayo dito, kakaanang kayo Tapos mag-high kayo dyan Oh! Oh! akin. Dudo na siya, nakalang malikot Sa Victorino Casa Antonio Kuya, dito yung Casa Antonio Apa Si Tom Ayun lang ba? Mang ba? Apa Ah, mang na lang po ayun Ay, ka Okay, salamat Thank you Kilala kami rito mga kapwede na. Hindi, ano eh. Nagpabook kasi kami. Masyalan mo na ha. Kala malikot, tipitin mo yung pet ko. Yan. Preno lang naman gagawin ko dyan. Yan. Medyo matarik lang mga pogi na. Pero teknik dyan. Huwag <laughs> mo na tignan yung gilid. Tignan mo na lang yung daan. Ano ba na ako? Ano ba? Malapit niya. So, nandito na kami mga pogi na. si Clarissa <laughs> harap ka. <ang> manok ah <laughs> dito na kami mga Apovi ito yung loob niya yan <laughs> may electric pa naman Para lang na kami manok kung buhay manok 收到没有？<music> pupunta tayo dyan mamaya. Ay, mga po, night Pero hindi yata tayo makapunta dito. Pati may ano siya, harang. May ari kaya dyan. Pwede naman natin motorin yan. Kaya nga, motorin yan. Mo. Pag kauwi na tayo, uh, dito na tayo kung uh, mabay. Parang tayong ano, parang, ah, parang tubig. Ano? Parang anong tubig nito? Kumukulo, uh, ano yung tubig? Hot spring. Mahini. Ito so, yung mga pogi Iwan ko muna itong camera dito sa shore Kasi nagpapag yung ano Ito, nagpapag Tangit yung kuha Mainit kasi yung tubig Iwan ko muna sa dun Malapag ko muna Mamaya ah, na ulit mga pogi ha Ang ganyan muna kami rito So yun na nga mga uh -huh. aming uh, at ibang kasama na itong food nila. Yan ang mga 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 sala. Hindi na rin yan. Bukas may break. Uh, Pinakasarap. Sa Antonio pag madilim na. Hindi uh, madilim lang pero maganda.